Hello guys, bali ang gagawin po natin ngayon is Land Cruiser. Bali cutback po yung gagawin natin ngayon. Yan po yung ano niya. Bali M-Speed po yung tatak niya. Bali Japan po yata ito. In-install po lang natin, hindi po natin gawa yan. Yan. Bali aftermarket po siya. Parang mas mahal pa yata ito sa ano eh. Sa HKS, mga ganun, mga Borla. Mahal yata to. M-Speed. Yan, ganda po, bagong-bago lang to. Mga isang linggo pa lang daw to, sabi ng ano, yung driver. Yan, ganda ng ano, facelift po. Pati facelift pinalitan nila. Yan o. Bagong-bago yan. Silipin po natin yung ilalim. Yan. Yan ang ilalim niya. Ang gandang kinis. Ito yung sa may turbo. Yan o. Ganda. Kinis. Ano po tayo sa likod. Yan. Ano yung likod niya? Ganda. Linis pa kasi. Bagong-bago pa eh. Ba talaga yung mga mayayaman. Kung ano-ano lang binibili. Bali yan yung ano niya, oh, quad tip. Carbon fiber na siya. Size ng tailpipe niya bali 3.5. Ano, ganda ng tip niya. Sakto eksakto lang sa ano, sa uka. Bali mamaya po i-sound check po natin kung ano po yung tunog nito. Malalaman natin mamaya kung ano yung tunog niya. Ganda ng ano niya. Oh. Hindi ko lang alam kung anong may-ari nito, o Intsik ba o Pilipino. Palagi ko Intsik na naman may-ari nito. Mga Chinese garter na naman sigurado. Yan. Bale, chine-check po natin ng konti kung mayroon pang sasabit. Chine-check ng kasama ko. Yan. Yan o. Chine-checkin niya lang uli yan. Kasi baka mamaya, pag in-start masira. Ay bagong-bago yan. Ayaw na may-ari nagagasgasan, kaya double check lang po muna natin bago i-final. Mahirap na, baka masira eh. Alam mo naman, hindi yan natin. Gumagawa lang tayo. Baka makagalitan pa tayo ng Intsik. Kaya binaba na po natin.
Para iurong yung goma kasi yung reserva niya kasi tumatama sa gilid eh. Kaya konting adjust lang. Yan. Bali susunodin po ng ano yan, ng tire rings na yan, yan. Konting adjust lang naman po para ano, hindi masira yung goma, yung reserva. Yan. Ay, ibababa pa pala uli kasi ano, mayroon yata hindi nakikita. Yan, yan na po. Okay na yan. Bali, sound check na. Pakinggan nyo na lang po kung sakto lang yung tunog, kung maingay ba o hindi. Bali, M-Speed po yung tatak niya ng ano, ng quad tip niya. Yan po yung ano niya. Pakinggan nyo po kung sakto lang po yung tunog ha. Tapos comment po kayo para malaman po natin kung maganda bang klase itong muffler na to. Tsaka quad tip niya.